Okay sana eh. Mabilis na sana. Dalawang lang gumagawa. Kaya lang, mas masyadong maistorya. Marami silang istorya. Okay lang sana kung habang istorya, ang kawil sa gawa. Mabilis na rin yan. Dalawa na sila eh. Tapos na yun sa bintana ng driver. Yun ang sa likod at saka sa passenger. Ang gagawin. Yung sa ano. Gagawin na lang yan. Bilisan. Konti na lang. Konti. Yan talaga. Sige, sige.